Yan na, yan na. Yan na si Mayor, dating Mayor Alice Guo. Naka-Kevlar helmet pa rin.
I'm with uh, Colonel uh, Noel Alinio, the uh, Regional Chief of uh, N C R C I D G, as well as uh, Colonel uh, Bustinera, the spokesperson for the uh, Bureau of Jail Management Penology. We would just like to uh, report that uh, at around uh, nine thirty-three A M this morning, we officially turned over uh, Alice Guo to the custody of B J M P uh, Pasig City. And as a matter of procedure, before turn o-, turn, turning her over to B J M P, uh, she undergone the uh, required medical and physical exam-, examination uh, conducted by the P N P General Hospital and the Forensic Group. During the uh, medical examination, the doctor uh, found a uh, probable infection sa kanyang uh, left lungs. So the uh, B J M P, uh, upon uh, receiving the uh, Alice Guo, will have now the disposition on how to treat this uh, possible infection na meron po si Alice Guo.
Saan niya possible nakuha yun, ma'am?
Ah, hindi natin po alam, but yung kanyang medical po last Friday, uh, cleared naman po. He was she was supposed to be transferred la, last Friday, but uh, it, uh, it was uh, postponed because uh, there are some legal uh, procedure to be undertaken, particularly the service of warrant uh, uh, implemented by, uh, by uh, C I D G, and uh, just this morning ay nai-return na rin po yung warrant of arrest as a matter of procedure. So based doon sa doctor po ng uh, P N P General Hospital na probably uh, from Friday and over the course of the weekend baka nag-develop ng uh, possible infection yung kanyang lungs. So we, we uh, uh, declared it, yung mga doctors, and it will be the disposition now of the B J M P on how to treat this possible uh, infection.
Ma'am, paano na-discover yung ano, anong medical procedure na-discover yung infection?
In X-ray po, sa X-ray po, sa chest X-ray po nakita po yung uh, possible and suspected infection po sa kanyang left lungs po.
Pero iniinda ba niya?
May ubo ba siya? May sipon, ma'am?
Yeah, mayroon siyang uh, konting uh, colds at uh, kanina sa hospital parang nag-uubo-ubo siya ng konti.
Ano yung nagsabi po siya?
Ah, wala naman. Ang sabi nung uh, mga nag-inspect sa kanya, nag-examine sa kanya physically, externally, even the forensic group, wala namang nakitang any external uh, indication na meron siyang iniinda. However, since the X- X-ray showed na there is a possible possible infection based on the X-ray uh, examination conducted on her, so we uh, the, the doctors uh, deem it necessary to uh, uh, to put that in uh, writing, and it will be now the B J M P who will uh, uh, determine what kind of treatment, if there will be any treatment at all, for purposes of treating uh, the suspected infection.
So wala pong gamot na ibinigay sa kanya?
Wala pong binigay because I understand uh, there will be uh, there should be a test to be conducted just to determine and uh, at least confirm yung initial result po ng examination po ng uh, medical uh, doctors po ng P N P, uh, P N P hospital. So it will be now po the B J M P. Probably we could ask them what will be the next procedure up, upon accepting po yung uh, si Alice Guo.
Sir, considering na may infection siya, ihahalo pa rin ba natin siya sa ibang P D L? Baka lalong maghawahan kasi congested tayo dyan.
Uh, yes, confirm po yun, yung medical results, and ang advice po ng aming health service ay i-isolate siya. Uh, may kasama po siyang tatlo doon na may tuberculosis case, pero ito po ay almost one month na nagagamutan and inassure naman ng ating doctor na hindi na ito nakakahawa, yung tatlo na naka-isolate. So, doon po siya ilalagay uh, to protect din yung general population.
Sa isang selda, sir, ilan sila magkakasama? Ano yung itsura ng kwarto niya ngayon?
Uh, maliit lang po itong isolation na cell, uh, around uh, ten square meters na maliit na selda. And dito po may kahalo po siyang tatlong nagagamutan sa tuberculosis. At ang advice po ng aming doctor is i-confirm po yung findings sa kanyang x-ray and then mag-undergo pa po siya ng GeneXpert testing just to confirm kung T B po yon.
Pwede po
Other tests naman po, negative, COVID and other medical tests.
pwede pong pakilarawan anong itsura niya ngayon, anong suot, meron ba siyang protective gear?
Opo. Nakasuot na po siya ngayon ng yellow, uh, jogging pants ng B J M P at yellow t-shirt na pang P D L. Tapos nakamask po siya na N ninety-five uh, at ongoing na po ang kanyang uh, booking process din.
Sir, binigyan na rin po ba siya ng gamot mula dito sa B J M P?
Wala pa po kasi inaantay po natin yung resulta ng kanyang uh, laboratory test pa po.
I-x-ray po ba siya ulit, sir, dito?
Hindi na po, may x-ray na po siyang dala-dala courtesy of the P N P General Hospital and ko-confirm na lang po namin yung result ng x-ray sa isang laboratory test.
Sir, once na matreat, ita-transfer na siya with other P D L ng cell.
Uh, pag, pagka po kailangan siyang gamutin, doon po muna siya kasama ng ibang T B patients natin na nagagamot din. At kung hindi naman po, ihalo na po siya.
Ah, sir, nag- nagawa na po ba natin yung booking process, sir, dito, sir?
Ongoing po. Uh, ang official time received po kasi natin, nine thirty-three A M. Uh, doon po inireceive ang kanyang documentary requirements and medical requirements. Uh, nag-mugshot na rin po siya and after po nun, may interview pa po kasi para buuhin ang kanyang karpeta o case folder.
Ma- Ma'am Jane, follow up lang po kasi may motion yata po itong kampo ni Alice Guo para, or may immediate motion sila para i matuloy sa custodial facility pa rin siya. Paano po yung
Well, the P N P uh, is uh, closely coordinating uh, with the uh, D O J prosecutor, and uh, we expect that the uh, prosecutor will uh, file an uh, official opposition doon po sa kanilang urgent motion to for Alice Guo to be detained in uh, P N P custodial, but we, we are still waiting kung kailan po may uh, mai-file po ito officially. But uh, the D O J wa- was already informed that uh, the uh, camp of Alice Guo filed last Saturday a very urgent motion requesting the court to for Alice Guo to be uh, retained in the P N P custodial. But since we already officially trans- uh, transferred he, her this morning, so we will see what will be the uh, what will be the uh, ruling of the court uh, since we already uh, turned over her before the B J M P this morning.
Yung po na galing sa Tarlac, nandito na rin.
Wala pa po.
We don't we don't have any information.
Wala pa po. We are coordinating with the Tarlac Pro- dun sa provincial jail po. Kasi hindi po yun under B J M P, pero we are coordinating kung sa schedule naman ng transfer niya. And we will update na lang po pag meron.
Pero, pero dapat dito rin sa B J M P yun, sir.
Yes po, sa male dormitory.
Hmm.
Sir, doon naman po sa proseso ng pagdalaw niya, halimbawa ng mga doktor, paano po yung proseso?
Uh, susunod, susundin pa rin po ang dalaw, ang schedule ng dalaw natin, Tuesday to Friday, uh, one p m to five p m, Saturday and Sunday, whole day. Uh, Monday is non-visiting day, katulad ngayon. Uh, sa doktor naman po, anytime pwedeng dumalaw kung may personal siyang doktor at abogado at spiritual advisor. So allowed naman po at sinusunod naman natin yan bilang karapatan nila.
Sir, sa P N P po dati humingi si Alice Guo ng book. Okay lang po ba dito na magbasa rin siya?
Yes, provided din naman po ang books at may library naman po tayong maliit dyan.
Ano po yung mga bawal at di bawal para malinaw?
Uh, bawal po ang cellphone, uh, bawal ang social media, of course, ang paggamit ng internet. Uh, meron naman tayong e-dalaw at e-conference sa uh, hearing, so provided naman lahat. Bawal ang nakakalasing, so inumin, bawal din po ang illegal na droga at iba pang mga considered contrabands ng B J M P. Ang dala niya lang po kanina ay yellow t-shirt at jogging pants at wala na pong iba. At personal hygiene kit niya. The rest po, uh, na-confiscate and ipapauwi sa dalaw.
Ano po yung mga na-confiscate?
Mga hindi po dilaw na damit, yung kanyang suot papunta, and at the same time yung ibang mga, na, mga yung bag niya po na personal na bag niya.
For the next procedure, probably we could ask. Uh,
Yes, uh, we will submit the corresponding report sa court and then uh, imo-monitor namin this coming uh, twenty-seven na kasi merong uh, pre-trial at uh, tuloy-tuloy naman ang trabaho ng C I D G. Uh, uh, ang, uh, ang C I D G kasi ang nag-file ng uh, kaso. At uh, yun, at uh, we will give you an update ulit at uh, kausapin namin ng higher command. Magre-report din kasi kami mamaya.
Sir, paano naging return of warrant kanina?
Uh, may, may, ang, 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 kasi ang uh, ano namin dito, ika, i-online namin.
Pumayag yung court, sir, na online na.
Uh, since Friday pa.
So, ano po ibig sabihin? That, would that mean sa mga succeeding trials po niya or hearings po, online na rin siya?
Ah, oo, uh, uh, hindi, hindi.
Hindi na in-person?
Uh, ano, ano yan eh, face to face na kasi ngayon. Ano, face to face.
May, may inaasahan pa ba tayo, sir, na susunod na mga warrant para kasi may mga cases pa po?
I don't know. Titignan natin, titignan natin yung update.
Sir, for the record, rank, name, tsaka po sa
I'm uh, Police Colonel uh, Noel uh, Alinio, uh, the Regional Chief of uh, N C R C I D G.
So, maraming salamat, sir.
Thank you.
Oh, ready na daw? Okay na? Sige, sir.
Wala, wala.
Sir, ano pong update sa isolation, sir? May bago, sir?
Naka-on yan, brother?
Uh, yun nga po muna, ano, nine thirty-three ngayong umaga, na officially na-receive ng B J M P si uh, former Mayor Alice Guo. Uh, tinransfer siya ng P N P ngayong umaga nga. Uh, tapos na din ang kanyang booking procedures at medical, at doon nga nakita, uh, nirelay ng P N P yung kanyang x-ray result na may uh, infection, lung infection. Ngayon po, uh, as a matter of protocol, kailangan siyang i-isolate. Pero minarapat po ng ating Chief B J M P, Jail Director Robelis Rivera, na i-determine na agad. Kasi uh, para malaman kung saan siyang selda ihalo. Kasi siksikan po talaga dito at alangan namang may isa pa tayong selda. So ngayong araw po, ongoing na po, uh, kinukuha na yung kanyang sputum uh, collection o laway para ipa-check na sa laboratory, at kung malaman natin na negative ay ihalo siya sa general population.
Okay. Ilan yung, ilan yung nakahiga doon sa, ilang ano yun, sir, kama?
So yun po yung update. Uh, dun sa isolation po, mayroon pong laman na tatlo na T B patients na nagagamutan na isang buwan. So hindi naman na daw po yun contagious. But to the benefit, for, for the benefit lang din nung uh, akusado natin, at the same time, uh, nung ibang P D L din, uh, ipatest, pinapatest na rin po ngayon for confirmation. Uh, yung paglalagay niya po ay forty-four uh, P D L at ideal ito sa nine. At uh, ito nga, merong sampung higaan na triple deck at uh, tabi-tabi sila doon. So,
Sir, yung sputum test for T B lang yun. Tama po. Eh, paano kung iba po siyang infection na nakakahawa rin?
uh, negative po yung kanyang COVID test and other check, check for infection po, pati sa dugo negative naman. Kaya lang yung ang uh, worry po kasi namin sa B J M P, ang prevalent is tuberculosis. So doon po sa kanyang x-ray, kung may spots na nakita doon sa kanyang x-ray from the P N P, kailangan namin i-confirm through GeneXpert testing yung kanyang sputum.
Sir, bakit biglang, di ba dapat awaiting pa i-isolate? Bakit bigla at o agarang pinasputum test or Gen X si Mayor Alice Guo?
Uh, as a policy kasi, paulit-ulit namin sinasabi, no V I P treatment.
Camera na lang po.
And kapag in-isolate namin yan sa ibang, kung mag-isa siya o kaya kahit konti sila doon, hindi ba parang it sends a message of uh, V I P? Ay, ayaw po namin ng ganun. Kaya gusto namin malaman na today kung may infection ba talaga, at kung wala, ihalo na siya agad. Kasi yun naman ang tama.
Sir, kung ihalo siya, di ba anim sila sa kama? Paano yun nakalabas yung legs niya pag natutulog?
Uh, sa tingin ko po, o parang gano'n po, nakabalagbag po sila na pinag sa pinagdikit-dikit. Uh, bale, ang na-identify po ay para sa second level, doon may bakante kasi may lumaya. So yun yung may bakanteng space malapit sa rehas.
Sir, yung paglalagay natin sa kanya, we considered na meron daw sa mga death threats and all.
Pre, ayaw na mag-record yung ano ko, cellphone ko. Ayaw na mag-record eh.
Yes, we considered the, an- ano po, yung kanyang uh, safety and security din. Uh, as a matter of fact, chinek namin isa-isa ang profile ng kasama niya sa selda. Uh, tiningnan namin yung possible security risk. eighty percent dito ay drug-related cases. Then sumunod dito mga crimes against property. So sa, sa tingin namin at yung mga profile nito ay wala namang intelligence report or any report na mag, uh, may risk sa kanya doon sa loob ng selda.
Kumbaga safe siya, sir, dito sa mga kasama niyang forty-one.
Sir, pag nilipat siya, halimbawa nag-negative yung sputum test, ililipat siya doon sa ordinary cell.
Safe naman po siya sa kasama niya. Ano po?
Ililipat siya sa ordinary cell, paano yung may, may protective, may P P E pa rin ba siya noon?
Ah, ngayon naka-mask siya, N ninety-five na mask.
Oo.
And then naka-P P E pa din. Yung basic lang yung mask natin, ang protective equipment niya. Eh, pero kung negative na po at wala, cleared naman na siya, halo na talaga sa general population. Cleared na yung test eh.
Ilang oras, sir, la, isang oras lang ba ang test, ang results nun?
Ah, kinukolekta na yung ano ngayon, yung, ah, na, ah, specimen, and then dadalhin pa po yun sa Quezon City. Meron po kaming laboratory doon sa loob ng Quezon City Jail para i-check talaga yung mga ganyang ano, ah, condition.
Kumbaga, sir, within, you assure, ang assurance lang within the day.
Within the day po, yun po ang kailangan natin gawin doon. And we will try our best.
Sir, sir gano'ng kabilis yung test? Yung result for the sputum po?
Yes, within the day po.
May oras po ba, sir? Like how many hours?
Ah, wala pong sinabi yung doktor, pero we will update you.
Sir, binibigyan ba natin ng vitamins yung mga inmates natin para maiwasan na magkasakit at magkahawaan, sir?
Yes, meron pong vitamins yan, provided naman, pati gamot nila. Ah, kaya lang, case-to-case basis yung sa gamot, kung sino yung may kailangan. Ah, yung mga pagkain naman nila, ah, supplements, ay pwede naman basta dala ng dalaw. Ah, kanina nga po, yung ibang mga dala-dala ay hindi rin namin pinapasok. Hindi rin pinapasok ng warden natin dahil may mga unauthorized items, mga personal effects, at hindi yellow t-shirts. So, yun.
Sir, in terms of pagkain, pwede magdala na good for a week na supply o?
Pwede po, basta reasonable sir at hindi mapapanis kasi tinitingnan naman natin wala namang ref sila dyan sa loob. So, lutong pagkain at hindi mabilis mapanis, dala ng dalaw, subject to inspection.